Mas matibay na proteksyon, patas na sahod at mas maraming benepisyo ang naghihintay sa mga manggagawa sa Bangsamoro matapos aprubahan ng Bangsamoro Parliament sa third and final reading ang Bangsamoro Labor and Employment Code. Lahat ng miyembrong dumalo sa session noong November 12 ay bumoto pabor sa panukala na idineklara bilang urgent ni Chief Minister Abdulraof Macacua. Dahil dito, mabilis na naipasa ang batas isang araw matapos itong aprubahan sa second reading. Pinalalakas ng bagong batas ang Ministry of Labor and Employment sa pagpapatupad ng workplace safety, pagtatakda ng minimum wage at pagresolba ng mga labor dispute sa pamamagitan ng Bangsamoro Labor Conciliation and Arbitration Board. Sinabi ni Committee on Labor and Employment Chairperson Alindatu Pagayao na hindi na kailangang lumabas ng BARMM ang mga manggagawa para maghabol ng katarungan dahil mayroon ng one-stop dispute settlement mechanism sa loob ng rehiyon.
Yung break natin, as far as practicable, maiiwasan na yung mga unfair labor practice kasi well-defined na yung decent work, yung mga work space ng, if you have problem with your employer, you need not go to other regions kasi as of now, ang situation natin kasi wala tayong labor arbiter dito sa atin. Nagmo-MOA si MOLE sa NLRC. Dito pinaka-prime provision ito yung BLCAB. Yung counterpart ng BLCAB na ito, yung National Labor Relations Commission sa PD 442. So, totally, wala nang jurisdiction sa atin si NLRC. Si BLCAB na mag-assume doon sa mga powers and functions ng NLRC.
Ipinagkakaloob din nito ang karagdagang leave, right to disconnect at protection sa mga persons with disabilities, kababaihan, matatanda at mga nasa impormal na sektor. Ayon kay MP Romeo Sema na pangunahing may akda ng Labor Code, isa ito sa pinakamahalagang batas na magtitiyak ng makatarungang paggawa sa Bangsamoro.
Sa natin, that's why itong batas na ito ay gi-prepare talaga itong batas na ito na yun na ma-improve yung ang ating workers, yung magkaroon ng decent work, ma-improve yung kanilang economic living condition, makaangat sila, makasabay sila na, uy, masking farmer ka lang, pero ang buhay ng farmer is maganda. Uy, fisherfolk lang ako, ang buhay ng fisherfolk is maganda. May pagmamalaki mo.